Ah! You idiot!
Tatlong tanga-tangang magnanakaw na pocket dial ang nine one one at nagkwentuhan pa tungkol sa kanilang krimen. Para mag-confess sa isang pagnanakaw, please press one. For other services, please press two. Isang grupong magnanakaw sa New Mexico ang mapapatawa ang kanilang mga cellmates sa jail dahil sa kanilang kwento. Matapos silang nakawan ng isang bahay sa Roswell, hindi sila makatiis na ipagyabang ito sa telepono. Isa sa kanila ang maririnig sa isang police recording na nagyayabang na ang bahay na kanilang ninakawan ay bahay ng sarili niyang ina. Bakit may police recording? Dahil isa sa kanila ang naisama ang nine one one sa kanilang conference call. Habang nagpatuloy ang kwentuhan at confession, isa sa kanila ang maririnig na nagpapatugtog ng Wanted, Dead or Alive ni Bon Jovi. Nakuha itong lahat sa recording ng mga pulis at dahil binanggit ng mga magnanakaw ang address ng bahay na kanilang ninakawan at iba pang detalye, mabilis silang naaresto ng mga pulis. Si Yvonne Thyberg, Aaron Burrell at Marvin Myers ay nakasuhan ng burglary, pero napawalang bisa ang kaso laban kay Myers. Mukhang alam natin kung sino ang unang bumigay sa mga pulis.